Karaniwan na ang mga eksenang ganito dito sa pantalan. Pero kakaiba ang araw na ito. Minsan lang ito maganap sa loob ng 2 linggo. Madalas, mga may edad lang makikita nyo dito. Ngunit sa pagkakataong ito, yang mga batang yan ang tumatambay. Ang mga ganitong sitwasyon ang pinakahihintay nila kasi dito dumadaong ang barkong lula ng sako-sakong semento galing Iligan. Siya nga pala, Semento Boys pala ang tawag sa kanila.
Aling Loleng, isang baso ng kape nga. Ako rin no, kape. May pandesal na ba?
Oo, kararating lang. Teka lang ah. O, ikaw na ang dumukot sa yung kamay ko eh. Hoy! Buena mano kayo ha. Ayoko muna ng lista, ang aga-aga pa.
Nang Loleng Pudoy, ayan at paparating pala sa pantalan yung Reyna Veronica. Mamayang hapon pa kami magkakapera.
O sige, basta ngayong hapon, walang takbuhan ha. Tatandaan ko yung mga mukha nyo.
Oo nga, para naman kayong bago ng bago. Para naman kayong walang tiwala.
Aba, di ba noong nakaraang linggo, eh may utang ka pang isang mangkok ng lugaw, Abernik, no, ha?
Hayaan nyo at babayaran ko mamayang hapon.
Sige. Ang nais ko lang naman ay ipaalala sa'yo. Mahirap na kasing magkalimutan eh, no? Ay, naku.
Patay, hindi pa ako nakakatrabaho ngayong araw na to. May kaltas kagad ang sweldo ko.
Nang Loleng, isang kape lamang sa akin, tsaka puto.
Hoy! Butso, naku kape. Teka lang ah. Eto, ikaw na magtimpla. Kaso, wala pa akong puto. Alas 7 pa yung dating rito. Eto, meron akong pandesal, oh.
Sige, dalawang pandesal na lang ako.
Teka, teka. Sigurado, lista na naman yun, no?
Paano nahulaan ng Loleng? Ang galing nyo naman, no?
Siyempre, kailan ka ba kumain dito ng hindi utang ng ganitong oras, ha?
Sa bagay ng Loleng, tama kayo, pero hindi ko naman kayo takbong sahurin, eh.
Isa ka pang aga-aga.
Aga Muhlach, ako? Di kaya?
Aga ang agang kulit.
<laughs> Hindi ikaw si Aga Muhlach, ikaw si Nino Muhlach. Mataba.
Eh, cute naman.
Cute ang sabihin mo, acute, acute sa maagang pagbibisit.
Sinang Loleng Pudoy, reklamo ka na reklamo. Eh, alam mo namang hindi mo kami matatanggihan. Mababait naman kami, di ba? Oo nga, Nang Loleng.
Isa ka pa, sundutin ko kaya yung isang mata mo para dalawa ng kikirat-kirat dyan.
Ang lupit niyo naman, pati mata ko. Nabisita mo.
Aba-aba, ang nanay mo noong isang buwan ay bumili rito ng balot at hanggang ngayon hindi pa nababayaran. Sa awa ng Diyos, minamaya-maya lang ako.
Hayaan mo, pag nanalo ko sa pusoy mamayang gabi, babayaran ko ang lahat ng utang ng nanay ko.
Aba, dapat lang. Eh kung matalo ka?
Eh sa susunod na lang pagdating ng barko kita babayaran.
Pastilan, ang mabuti pa ay ubusin niyo na yung iniinom at kinakain niyo. At tumataas ang araw, tumataas din ang init ng ulo ko. Naku, naku, bilisan niyo na nga yan. Kung alam niyo lang na inuutang ko lang din dito yung puhunan ko.
Sila ay ilan lamang sa mga Semento Boys dito sa Pantalan. Biruin mo, mga minor de edad pa lang ang mga iyan. Nasa 12 hanggang 16 anyos. Ito pa ang ilan sa mga Semento Boys.
Nandito na pala sila, Dudong Balat, Nonoy at Momoy.
Mayong buntag ng Loleng.
Unsay maayo sa buntag?
Nang Loling, maaga pa hindi na madrawing ang mukha.
Smile naman dyan, ng Loleng.
Isa ka pa, ahitin ko kaya yung balat sa mukha mo nang makita mo. Alam mo bang malas, malas, malas ang araw na ito?
Uy, nang Loleng, hindi naman malas ang balat ko. Pag nanalo ako sa loto, babalatuan kita. Ipaggagawa kita ng grocery.
Teka, teka, hindi ko kailangan ang balato mo. Siguro, ang kinikita mo dyan sa pagbubuhat ng semento na pupunta dyan sa loto-loto mo, no?
Nang Loling, pag nawala kami rito, malulungkot.
Oo nga. Hahanap-hanapin niyo ang mga mukhang to.
Dahil...
Semento Boys, Semento Boys, kami ang mga poging Semento Boys, Semento Boys, Semento Boys. Semento ang pulbos ng Semento Boys, Semento Boys, Semento Boys. Sikat sa pantalan ang Semento Boys, Semento Boys, Semento Boys. Hinahabol ng chicks ang Semento Boys, Semento Boys!
Hoy mga bata, tumabi muna kayo.
Nung bagol, may bakante pa ba?
Wala na, kahapon pa sirado ang listahan.
Nung bagol, isama mo na kami sa listahan.
Oo nga, nung bagol, nasa eskwelahan kasi kami kahapon.
Sige, standby muna kayo. Pag may di mag-report na kargador, kukunin ko kayo. Tabi muna kayo.
Karaniwan ng eksena rito sa pantalan ang mga batang nais maging kargador ng semento. Ang tunog na likha ng sirena ng barkong naglulula ng semento ay musika sa kanilang pandinig. Ang pagpapatong-patong sa ulo ng mga sako ng semento. Ang mga bata'y tila mga bubuyog na nais makatikim ng tamis na dulot ng nektar, ng kaunting perang kanilang makukuha sa mahabang pagkakarga at paghahakot ng mga sako ng semento. Walang suot na mask. Nakatali sa kanilang mukha ang suot na t-shirt upang takpan ng ilong. Pila-pila, tila kawan ng mga langgam, nakahilera, pasa-pasa.
Pastilan, di man lang kasi tayo bigyan ng libreng mask. Eh kasi, pag ginawa nila yon, mababawasan ang kanilang kita.
Binabarat na nga ang sweldo natin eh. Tama na nga ang reklamo natin, wala naman nangyayari.
Ito talaga yata ang kapalaran natin. Reklamo ka, buliwan ka. Takutin kang hindi na kukunin ulit.
Kaya pag nanalo ako sa loto, alis kagad ako dito.
Puro loto ang naririnig ko sa'yo. Tumataya ka ba?
Paano malalaman, ikarat ka naman.
Gago ka! Kahit ako kirat, malalaki naman ang muscle ko, hindi kaya sa'yo, taba! O tama na ang pagtatalo. Baka hanapin na naman tayo ni Bagulbul. Pabubulyawan na naman tayo.
Bakit parang tumutunog na tong tiyan ko?
Alas 12 na kasi, oras na ng pananghalian.
Hilo na nga ako sa gutom eh. Lang pa nga ako.
Aba, oo nga. Mainit ka. Bakit ba nagtrabaho ka ngayong araw na to?
Kailangan kasi ng pera. Wala kaming pambili ng bigas. Sigurado, walang pagkain sa pananghalian ngayon sa bahay. Hihintayin pa nila ang perang iuwi ko mamaya.
Naku, hindi na naman tayo nakapagpaalam kay Bagulbul. Hindi na kayo natuto. Ganyan naman palagi dito eh. Lamangan. Tapos sila pa ang mas mataas ang bayad dito.
Ang mabuti pa, kumain muna tayo kanila ng loleng.
Ganyan nga ang buhay ng mga Semento Boys, hindi maaaring magreklamo. Tinitiis ang lahat ng patakarang pinaiiral ng kapatas, labag man sa kanilang kalooban. Pero kung oras naman ng pananghalian, sabay-sabay silang kumakain sa tindahan ni Aling Loleng.
Oh, ito na ang kanin. Pasa niyo na yan. Oh, ito na.
Ano ba ang ulam ng Loleng?
Ay, eto. Paklaing baka at saka fried chicken.
Oh, gutom na ako!
Hoy, Butchok! Ipasa mo na dito sa dulo yung kanin at ulam.
Oo nga, para kang nakakagawan.
Sa akin kayo binigay, edi sa akin.
Siya, pauna na sa taba. Baka pumayat bigla. <laughs>
Woo!
Hay nako ng loling, ang liit-liit ng fried chicken nyo.
5 piso lang ang budget nyo para dyan. Kaya saktong-sakto lang yan kasama ng isang tasang kanin.
Mukhang hindi naman to sasayad sa bituka ko.
Oo nga, mukhang magrereklamo tong mga alaga kong bituka sa tiyan ko.
Tama na ang reklamo. Ang mabuti pa, dadagdagan ko na lang kayo ng tag-iisang tasang kanin at saka sabaw.
Lunurin mo na lang sa sabaw yung mga alaga mong bulate, Nonoy.
Nge!
Butchok ang pangalan ko. Minsan, nilalait nila ako dahil sa katabaan ko. Pero okay lang, matagal ko nang tanggap yun. Mayroon pala akong kapatid na lalaki, kasakasama ko siya palagi. Ang tatay ko, di namin kapiling. Matagal na silang naghiwalay ng nanay ko. Kaya naman, nag-asawang muli ang nanay ko. 3 taon na ang nakalilipas. Si Sil, kapatid ko lang yun sa ina. Pero walang swerte ang nanay ko. Lasenggo ang bago niyang asawa, nambubugbog pa. Minsan, inawat ko siya, ngunit pati ako binugbog rin. Mabuti na lang at mataba ako. Binabaliwala ko na lang ang pagbubog niya. Kaso ang nanay ko, di nakatiis at ayun, hiniwalayan niya. Tendera ng mais ang hanapbuhay ng nanay ko ngayon. Kahit saan siya mapapadpad, may ipanggastos lang sa bahay. Dahil di naman kasya ang kinikita niya sa pang-araw-araw, tinutulungan ko siya. Ang sweldo ko sa pagbubuhat ng semento'y iniipon ko at ibibigay ko sa kanya para puhunan sa pinaplano niyang ipatayong maliit na sari-sari store.
Ako nga pala si Momoy, 13 taong gulang na ako. Dapat nasa unang taon na ako sa high school. Wala kasing maibigay na baon sa akin ang aking mga magulang. Kaya ayun, pinatigil na ako sa pag-aaral. Mayroon akong tatlong kapatid. Ang tatay ko ay isang mangingisda. Ngunit maagang binawian ng buhay ang tatay ko dahil sa tuberculosis. Ang kuya ko naman ay lumayas nang pinatigil siya sa pag-aaral. Kaya simula noon, di ko na siya nakita. Ang nanay ko napilitan maglabada upang maiahon kami sa kahirapan. Pero ang lupit ng tadhana, ilang buwang makalipas pagkatapos mamatay ang tatay, ay sumunod naman ang bunso kong kapatid. Kaya dalawa na lang kaming natira, kapwa kaming hindi na nag-aaral. May isa akong teacher na napakabait. Madalas bumibisita siya sa bahay, kinukumbinsi niya ang nanay ko na pabalikin ako sa eskwela. Kaso hindi talaga kaya ng nanay ko na paeskwelahin ako. Ang saklap talaga ng buhay namin. Isang kahig, isang tuka. Kaya kailangan ko magtrabaho rito. Ang kikitain ko sa paghahakot ng semento, ibibigay kong lahat sa nanay ko. Hay, ganun talaga eh. Kailangan kong tulungan ang nanay. Dahil kung hindi, mamamatay kaming dilat ang mga mata, kumakalampa ang sikmura.
Ako nga pala si Nonoy, ang pinakamatanda sa Semento Boys. 16 na taong gulang na ako. Noong grade 4 ako, mahilig akong maglaro. Kung minsan ay gabi na akong umuwi sa bahay, sinturon ng tatay ko ang laging nakaabang. Minsan, nahuli ako ng tatay na naglalaro sa likuran ng aming eskwelahan. Kinaladkad niya ako pauwi. Nilagay niya ako sa loob ng sako at saka ibinitin. Hindi nagustuhan ng nanay ko ang klase ng pagpaparusa ng tatay. Nag-away silang dalawa at aksidenteng natulak ng tatay ang nanay. Nabagok ang ulo ng nanay ko at namatay. Hayun, nakakulong hanggang ngayon ng tatay ko. May isa akong kapatid. Pareho kaming inampon ng aming tiyuhin. Isa siyang mangingisda. Pag siniswerte, marami kaming huli. Alam niyo ba, ang kikitain ko sa pagbubuhat ng semento'y pambibili namin ng bigas mamaya.
Niknok ang palayaw ko, 15 taong gulang. Sabi nila, ako raw ang pinakapogi sa Semento Boys. Ulila na ako sa magulang. Ang nanay ko'y dating beauty queen sa aming baryo at eskorte naman niya ang tatay at doon sila nagkamabutihan. Minsan, umuwi ang tatay mula sa paglalako ng daing. Naabutan niya ang nanay ko na may kasamang ibang lalaki sa kanyang silid. Nagpangabot ang tatay ko at ang kalaguyo ng aking nanay. May dala palang lanseta ang kalaguyo ng nanay ko. Nagsuntukan sila hanggang sa masaksak ang aking tatay. Tumakas naman ang kalaguyo ng nanay ko. At alam niyo ba kung sino iyon? Iyon ay kapatid ng tatay ko, si Cho Panyong. Ang tatay ko naman itinakbo sa ospital pero hayun, hindi umabot, dead on arrival daw. Ang aking nanay, sa laki ng kahihiyan, ay naglayas pumunta ng Maynila. Nagtrabaho bilang GRO. Nagtanong-tanong ako kung ano ang ibig sabihin ng GRO. Gross Relation Officer daw. Nagsasayaw raw. Naiwan ako sa pangalaga ng aking isang tiyuhin, ang kapatid ng nanay ko, si Cho Fidel. Binata siya, isang guro sa elementarya. Ang bait-bait niya sa akin. Binilhan niya ako ng iba't ibang. Minsan, pagod ako galing sa pagbabasketball. Mabilis akong nahimbing dahil sa pagod. Nagising na lang ako nang may gumagalaw sa tabi ko. Ang aking mabait at mapagkanilang tiyuhin ang gumagapang sa akin. Hindi ako nakapalag. Nakuha niya ang gusto niyang makuha sa akin. Simula noon, hindi ako makatingin ng diretso sa kanya. Naging madalas ang pagpasok niya sa aking silid. Palagi niya akong binibigyan ng mga mamahaling regalo. Ni sa school nga eh, sikat na sikat ako dahil sa magagara at mamahalin kong mga gamit.
Pero binabagabag ako ng aking budhi. Hindi ako nakapagtulog. Mabilis na bumagsak ang aking katawan. Nilisan ko ang bahay ni Tio Fidel. Kung kanino-kaninong bahay ako nakitulog. Nagpalaboy-laboy ako at ibinenta ko ang mga gamit na ibinigay sa akin ni Tio Fidel para may ipangkain ako. At heto, dito sa pantalang ito ako dinala ng sarili kong mga paa.
Ako si Dodong Balat. Iyan ang tawag nila sa akin dahil sa balat na narito sa kaliwang pisngi ko. 15 taong gulang na ako, may tatlo akong kapatid ngunit sabay-sabay silang namatay ng dahil sa aksidente. Tunay na isang trahedya. Sa labis na paghihinagpis, yumao naman ang aking nanay. Nawalan siya ng gana sa buhay, hindi nagkakakain, kahit anong pilit ng tatay ko, hindi raw kumakain. Hanggang sa tuluyan na siyang nanghina at binawian ng buhay. Ang tatay ko naman, natulala. Bihira na lang kung lumabas sa bahay, hindi na nagsasalita, nakatingin sa kawalan. Di nagtagal, sumama na siya sa langit sa piling ng aking ina at mga kapatid. Ngayon, pinatitira lang ako sa bakanteng bahay ng dati kong guro sa grade 3, si Mrs. Edna Herbolingo. Pero ewan ko nga ba, malas na yata ang dala ng balat na ito. Kailan lang ay namatay sa kanser si Ma'am Edna. Hinayaan naman ako ng kanyang mga kaanak na manatili sa bahay na iyon, pero kailangan kong kumayod para makakain.
13 gulang ako. Ako si Nardong Kirat. Dalawa kaming magkapatid, ako at ang ate kong si Delia. Ngunit naiwan lamang akong mag-isa nang ipinasok ni nanay si ate bilang katulong sa isang mayaman na pamilyang Insik sa Maynila. Pero hindi siya pinalad, ginahasa siya ng kanyang among Insik. Ayun, at nagpatiwakal. Itong mata ko, natusok ito sa isang nakausling pako sa dingding ng aming bahay. Sinasagot-sagot ko kasi ang tatay ko nang sinabihan akong tumigil na sa pag-aaral. Sinasagot-sagot ko kasi ang aking tatay nung sinabihan akong tumigil na sa pag-aaral. Minasama niya ang pagsagot ko. Nag-away kami at aksidente niya akong natulak sa dingding. Tumama ang mata ko sa pako. Mabuti na lang hindi ako napuruhan. Kirat naman ang isa kong mata.
High blood kasi yan! Nagpapalipas sa trabaho dito!
Paypay! Paypay ba natin?
Dali! Dali natin sa ospital!
Tangan kasi! Wala man lang tayong mask! Malas!
Samot-saring trahedya ang makikita dito sa pantalan. Minsan, may isang batang nabagsakan ng kargamento dahil nasira daw yung crane. Ayun, patay, durog-durog ang katawan. Meron din isang batang natumba, tuberculosis daw. Aba, sino hindi magkakaroon ng TB sa ganitong uri ng trabaho? Meron ding batang nabagsakan ng andamyo sa paa. Ayun, putol ang paa, di na makakalakad. Kaawa-awa talaga. Karamihan sa mga biktima ay mga bata, ni walang pantustos sa mga panlibing. Minsan nangungutang na lang sila sa kasama nilang trabahador na wala ring maibigay kasi mismo sila nangangailangan din.
Kawawa naman si Mumoy.
Paano yan? Saan kukunin ang pambayad sa ospital at gamot?
Saan pa? Hindi sasahurin ni Mumoy.
Kasya ba yun?
Mabuti pa, tapusin na natin ang pag-aakot ng semento. Para pagbalik ni Mang Mahul, paswelduhin na tayo.
Halika tayo! Balik trabaho na tayo!
Uy, ayun na si Negro!
Ano nangyari?
Kumusta si Mumoy? Ano ang sabi ng doktor? Eh, sinong naiwan sa ospital?
Wala na si Mumoy. Hindi na umabot sa ospital.
Kawawa Mumoy, kanina lang nakipagbiruan pa siya kay Nang Loling. Malulungkot daw si Nang Loling pag nawala siya. Ayan, natuluyan na.
Bawasan na tayo ng kasama. Alam na ba ng nanay niya? Dumaan ako sa kanila bago bumalik dito. Hindi makapaniwala. Hindi tumitigil sa panagoy. Iyak ng iyak.
Saan dadalhin ang bangkay? Saan ang burol?
Doon sa kanilang barong-barong. Problema ba nga kung saan kukunin ang ataol?
Napakamahal ngayon ng ataol.
Di gawa natin ng ataol.
Paano?
Eh di mag-amot-amot tayo.
Tayo ng hardware. Tayo na lang ang bumuo.
Sige, kunin na lang natin yung sweldo kay Mang Mahul.
Pastilan! Mahal ang mamatay sa panahong ito.
I will be your guardian when all is crumbling. Steady your hand. You can never say never while we don't know it. Time, time, and time again. Younger now than we were before. Don't let me Go. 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 We're pulling apart and coming together again and again. We're growing apart, but we falling together, falling together.
You treat me like a rose. You give me room to.
Sa susunod na lang. Oo nga, nang lalim.
Sila lamang ang ilan sa mga na.
Kulang. Go!
Alas 12 na kasi, oras na ng
Sila pa ang mas mataas.
Semento Boys! Semento Boys! Go! Boys! Semento Boys!
Go. Siya, sige. Pero, ayaw. Yeah, apin.
Karaniwan na ang mga eksenang ganito dito sa pantalan. Pero kakaiba ang araw na ito. Minsan lang ito maganap sa loob ng 2 linggo. Madalas, mga may edad lang makikita nyo dito. Ngunit sa pagkakataong ito, yang mga batang yan ang tumatambay. Ang mga ganitong sitwasyon ang pinakahihintay nila kasi dito dumadaong ang barkong lula ng sako-sakong semento galing Iligan. Siya nga pala, Semento Boys pala ang tawag sa kanila.
Aling Loleng, isang baso ng kape nga.
Ako rin ho, kape. May pandesal na ba?
Oo, kararating lang. Teka lang ah. O, ikaw na ang dumukot sa yung kamay ko eh. Hoy! Buena mano kayo ha. Ayoko muna na lista, ang aga-aga pa.
Mang Loleng Pudoy, ayan at paparating pala sa pantalan yung Reyna Veronica. Mamayang hapon pa kami magkakapera.
O sige, basta ngayong hapon, walang takbuhan ha. Tatandaan ko yung mga mukha nyo.
Oo nga, para naman kayong bago ng bago. Para naman kayong walang tiwala.
Aba, di ba noong nakaraang linggo, eh may utang ka pang isang mangkok ng lugaw, abernik na ha?
Hayaan nyo at babayaran ko mamayang hapon.
Sige. Ang nais ko lang naman ay ipaalala sa'yo, mahirap na kasing magkalimutan eh, no? Ay, naku.
Patay, hindi pa ako nakakatrabaho ngayong araw na to. May kaltas kagad ang sweldo ko.
Nang Loleng, isang kape lamang sa akin, tsaka puto.
Hoy! Butso, naku kape. Teka lang ah. Eto, ikaw na magtimpla. Kaso,